Samantala sa Jeddah, Saudi Arabia, sing-init na ng disyerto ang ulo ng mga kababayan nating OFW na nagkakampo sa gilid ng ating konsulado roon. Marami sa kanila ay hindi tinanggap ang pansamantalang matutuluyan nila na inaalok ng konsulado. Nakatutok si Jam Sisante.
Hindi po kami alis dito. Sama-sama ho kami dito.
Ito ang giniit ng ilang undocumented OFW na nagkakampo sa gilid ng konsulado ng Pilipinas sa Jeddah, Saudi Arabia, matapos silang puntahan ng ilang kinatawan ng konsulado. Hinihikayat kasi ng konsulado na lumipat ang mga bata at babae sa mga kwartong inihanda ng konsulado.
Pinapalipat namin sila sa mas maayos na lugar kasi umiinit na po yung panahon.
Ayon kay Consul General Uriel Norman Garibay, maayos daw ang pasilidad ng mga kwartong inilalaan nila at maihahalin tulad sa mga hotel room. May sapat na palikuran at air-conditioned pa ang ilang silid, malayong malayo sa mainit at maalikabok na mga tolda. Pero imbis na tanggapin ang alok, binatikos pa ng mga tao ang proseso ng pagpapauwi sa kanila.
Unang-una po nating announcement, nung una po kayo nagpunta dito.
Excuse me po, sir.
Yes, ma'am.
Handa kayong tumulong. Ba't kailangan namin magbayad ng ticket pauwi?
Yung po ticket.
Kaya nga kami nandito kasi wala kaming pera. Wala na kaming trabaho.
Opo, opo. Tama po yun. Hindi pa po natin alam kung babayad kayo ng ticket o hindi. Pero ang pinaka-importante po muna, yung maklear sa Saudi government. May proseso rin po tayo. Pwede po namin ngayon dalhin po dito rin lang po sa consulate.
Idinadaing din ng mga nagkakampo roon na hindi sila pinapayagan na gumamit ng palikuran sa konsulado.
So yung po mga nagnanais na sumama sa amin dito po sa consulate, yung po mga...
Tanong pa nila, bakit ngayon lang naisip ng konsulado na papasukin sila?
Ngayon lang po kasi inayos pa po natin, hindi po basta-basta pwede tayo pumasok sa consulate. Meron po rin tayo mga ibang mga inaasikaso sa ating mga leader, sa ating po mga gwardiya.
Apat na nanay at apat na bata lang ang tumanggap sa paanyaya na manatili sa temporary shelter.
So pwede sabihin niyo lang po sa gwardiya kung gusto niyo pong pumasok sa consulate.
Sa kabila nito, bukas pa rin daw ang pinto ng consulate sakaling magbagong isip ng mga OFW.
Kung po kayo po ay makikituloy po doon.
Maawa po kayo sa inyong mga bata at saka sa mga babae sapagkat kailangan po nila ng protection.
Meron lang po kaming konting announcement, konting update sa ginagawa po natin ngayon.
Hiling ng konsulado, kaunting pangunawa para maaksyonan nila ang mga problema ng mga undocumented OFW.
Unang-una po nating announcement,
Jam Sesante, nakatutok, 24 oras.
nung una po kayo